Magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Magandang araw, mga kabarangay. Today is September 12, 7:32 in the morning. At maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay. Not only sa Pambansang Kagawad, pati na rin po sa Barangay Tayo. Alam niyo, maraming mga changes na mangyayari sa Barangay Tayo in the next few weeks sapagkat ang inyong pong lingkod, kinakailangan po natin na mag-concentrate sa isa ko pang show na medyo nakakalimutan na ng konti, yung The Fourth Estate with Butch Serrano. Yun po kasi pang national issue po yun eh. Ang sa Barangay Tayo, eh, pang-barangay issues po, ano. Kaya po pansamantalang tayo po ay papalitan at pinili po natin ang anak ni dating Usec Martin Diño para pumalit po sa atin, ano ho. Si Attorney Martin Marvin Diño, yung naging guest po natin ng huli. At marami po tayong pag-uusapan ng mga legal at saka mga barangay affairs, especially yung sinasabi ko kay Attorney Marvin Diño na dapat magkaroon ng sariling legal department o legal counsel ang mga barangay kagawad tsaka kapitan para naman pagkahalimbawa eh tayo ay nagtrabaho at hindi natin alam kung ano yung mga legal na yon, meron tayong mga malalapitan. Especially rin kung sa mga BADAC sa laban sa drugs, Barangay Against Drugs, kinakailangan umapil tayo mga kagawad sa korte kasi kung hindi, mate-technical ang paghuli ng mga kapulisan sa mga alleged well, drug syndicates, drug addicts. So kinakailangan mag-appeal tayo sa korte pero wala naman tayong masyadong alam regarding sa legal process. So minsan tayo pa nasa cite in contempt ng korte, ng mga regular courts of law. So dapat talaga meron talagang mga legal assistance mismo sa loob ng ating barangay for the punong barangays and the officers and employees of all barangays. Ayan. Alam nyo, lately, ako po ay nag-i-scroll sa ating pong internet. Nag-i-scroll po tayo, makikita ninyo napakagulo na ho ng mundo, no? Sobra. Even dito sa Pilipinas, no? Nakakalungkot man sabihin, pero ang laman lagi ng ating pahina sa mga dyaryo at ang laman lagi ng ating Facebook, ang ating YouTube, eh puro taong gobyerno na puro katiwalaan na lamang. Dalawang bagay na naman kasi ang laging pinag-aawayan ng gobyerno. Eh yun eh, pera at kapangyarihan. At nakikita niyo naman ngayon na yun nga ang lumalabas.
Marami nang, dito sa Southeast Asia, marami na ang nagkakaroon ng sa masasabi nating violent revolution na nakakatakot, ano? Dito nga po sa Indonesia at saka Nepal. You know, doon po sa mga mag-expect na magbabarangay po ako ngayon, barangay affairs ang pag-uusapan. This is going to be a rambling statement kasi pasensya na kayo, naapektuhan ho ako sa mga usaping pandaigdig tsaka sa usaping nasyonal ngayon, ano? Kasi nga, yung corruption, hindi lamang sa Pilipinas, pero particularly ngayon, sikat na sikat ang Southeast Asia, ang Nepal, at saka Indonesia, sapagkat yung pagkakurakot ng mga kanilang mga opisyal, lumaban na yung taong bayan. At hindi na natiis. Pero sa totoo lang, pag pinapanood ko yon at tignan niyo po yung sa Nepal na ginugulpi yung mga politiko, yung asawa, sinusuntok na lang, pinaparada, duguan na, tumalon, hinubaran, tumalon sa river, hinahabol pa rin, ginawa ng animal. Ano ho? Eh, naiintindihan ko yung expression ng galit, pero alam niyo, masakit din bilang isang tao na makita na ginagawa yun ng kapwa-tao sa kanilang mga former leaders. Ano ho? Regardless kung ano man ang kasalanan niyan, kinakailangan talaga ng due process of law. Sinunog yung bahay sa Indonesia, sinunog yung parliament, sinunog yung Nepal, lahat makikita nyo. At hindi naman sa kumakampi ako sa mga politiko, pero napakabangis na natin mga tao, napaka ano na natin, napaka-violente. Alam nyo, nasa Biblia yan eh, hindi tayo nagpapakabanal, ano? Pero ang sabi sa Biblia eh, bago magpakita si Hesus Kristo, lalabas talaga ang sa kasakiman sa kapangyarihan at kasakiman sa ganid sa pera. Yan ay magiging Diyos ng mga nakaupo at ng tao. Tao mismo. Yan na. At yung violence and world wars, ayan na, magkukumpul-kumpul na, and until such time as, you know, the heavens may say na enough is enough, eh, ayun na nga ang ating mga katapusan. Pero para sa akin, katapusan na rin ngayon sapagkat iba-iba na ang mundo, iba na. Desensitized yung mga kabataan ngayon na pag nakikita yan. Sapagkat ang kinalakihan nila yung nasa Facebook, yung nasa internet na nakikita nila may pinapatay, may mga ginugulpe, suntukan, naghuhubaran, desensitized na eh. Pero kami mga 40s and 50s, 60s, mga thunders, mga matatanda na po. We lived in a time na hindi namin nakikita yan. So pag nakikita, kagaya ko, nakikita ko, nasasaktan ho ako.
Regardless kung masama yung tao o hindi, nasasaktan ako kasi nararamdaman ko yung nararamdaman ng kanilang pamilya na habang nakikita sa Facebook o sa YouTube o kung ano man yan, eh, nararamdaman ko yung nararamdaman nila na tatay rin nila yon, nanay rin nila. Mabuti na lang dito sa Pilipinas, hindi pa naman nangyayari ano. Kahit na mas malala ang corruption dito at mas malala ang mga politiko. Hindi ko maintindihan kung bakit yung mga dating may mga kasalanan na pinauupo pa rin natin eh. Kaya ganito nangyayari sa atin. Pero ang lalong hindi ko maintindihan, eh, well, this is just a rambling statement, ano. Eh, bakit ang mga Pilipino pumapayag pa? Pero ang Pilipino kasi, from what I understand, hanggang mamimaintain nila o hanggang mapipigilan nila ang PC, ang kanilang galit, eh pipigilan nila kasi nga tayo very resilient. Ginagawa natin comedy yung baha, ginagawa natin comedy yung mga problema natin, kawalan natin ng pera, kawalan natin ng mga gamot, ginagawa natin ng paraan. Eh dahil yun ang personality natin eh. Pero pag yan, nag-boil over, ang mga Pilipino matatapang. Mas matapang pa dyan sa Nepalese, mas matapang pa tayo dyan sa mga Indonesians. Proven na yan. Proven na. Pero proven na rin na matagal tayo magalit. 300 years bago tayo umalma sa Spain. Another 10 years bago tayo umalma sa Amerika. So, matagal tayo magalit, pero pag magalit ang Pilipino, huwag mong gagalitan ng Pilipino sapagkat nakakatakot tayo magalit. Hindi lang yan ang aabutin nila, kagaya sa Nepal at saka sa Indonesia. So, ako, ang statement ko ngayon, eh, let's all relax muna. Ang problema lang kung sasabihin kong let the law take its place, hayaan natin ang proseso, eh ang proseso naman eh magnanakaw, iniimbestigahan ang kapwa magnanakaw. Eh, parang wala rin naman mangyayari, ano? So, sa akin, just relax po tayo, mga Pilipino. At I think in the end, din siya sabi ko sa Biblia mamaya, we all have our own judgment to face. Darating ang panahon na the Lord will judge us. At siya na mismo ang nakakaalam. Hindi naman natin tayo magtuturo na ganun. Para sabihin ako okay, siya hindi. You know? In the end, a higher judgment will descend upon us and judge us accordingly kung ano mga ginawa natin sa buhay. So para sa akin yun po, kasi pasensya na kayo na apektuhan talaga ako sa Nepal tsaka sa Indonesia, yung mga ginagawa nila sa kanilang mga politiko. At kung meron mga smart aleck dyan na palagi nag-aano na, ay Kagawad Butch, eh, oh, deserve nila yun. No one deserves Na ganunin sila sapagkat may pamilya sila at nakikita ng mga anak nila yon o ng kapatid nila kung paano tratuhin. Pero mga animal man sila at nagnakaw sila, eh, there is always a law, a process to follow. And I am still proud of the Philippines na hindi tayo bumababa sa barbaric acts ng mga ganon. Hindi tayo nagpapakababaw sa mga ganong uri ng vengeance. Vengeance is the sixth or seventh sin na pinakamatindi. Vengeance. So, yun lang po. This is a very, very rambling. <laughs> Actually, marami pa akong gustong sabihin, ano? Pero napunta ako doon, ano? Siguro, well, para lang masabi ko lang yung mga nilista ko. Ang problema kasi ng bayan is systemic. Hindi naman sa tao eh. Systemic. Kasi pagdating mo dyan, naandyan lahat eh. Pag ikaw eh, believe me, ako ho ay 25 years, 30 years sa gobyerno. No? Civil servant and elected. Systemic ang problema. Pag andyan ka na, kung ikaw lang ang malinis, ikaw ang mapapatay eh. Kung ikaw lang ang malinis, ikaw lang ang wala. You know? So, ang problema natin kasi ngayon, ang puno't dulo niyan, bakit ang congressman tsaka senador umaaktong engineer? Bakit sila ang nag implement ng infrastructure project? Because may pork barrel sila. Yan ang puno't dulo ng lahat. Na matagal nang pinapatanggal ni Miriam, pinapatanggal na ng ilang senador. Ayoko mag-mention ng mga present senador, baka sabihin nyo, kinakampanya ko. Pero may mga ngilan-ngilang senador dyan na ayaw tumanggap ng pork barrel. Masama yan. Yan ang puno't dulo ng lahat. Ang senador at congressman, alam niyo yan, mga bokal, konsehal at kagawad. Gumawa lang ng batas. Ayun lang ang trabaho nila. Bakit ka nagpapaka-engineer? At naandun kay paturo-turo ka doon sa bridge na akala mo ikaw ang nag-drawing. Hindi. Pera yan eh. Mr. President, alam ko naman di aabot sa inyo to, no? Pero take away the pork barrel. Tanggalin na yan. Buksan mo na yung constitution, tanggalin na yan. Ilagay sa constitution mismo na wala na dapat yung mga pork barrel na yan. At magbabatas lang kayo, mga mambabatas. Ewan ko lang kung may tatakbo pa, ano? Pero siguro naman yung mga maayos na tatakbo. Yung mga qualified talaga. And I think, marami nagsasabi na malaking gastos talaga. Kasi kung papanoodin niyo yung Fourth Estate ko, nabubuhayin ko po ulit ngayon. Yung party list tsaka SK, ang dami nagagastos dyan eh. Party list, SKs, per year. Na hindi naman dapat na. Dapat i-abolish na rin yan.
At saka dapat, dahil hindi naman natin masisisi sa politiko lahat, ang taong bayan dapat hulihin na kung nagbebenta ng boto. Yung COMELEC dapat bigyan ng police power. Police power to arrest, prosecute on the spot yung mga nambibili at nagbebenta ng boto. Yun lang, kalahati na. Take away yung pork barrel, i-abolish mo na ang Senado, SK, at saka party list. And then yung COMELEC, bigyan mo ng police power to go after itong mga vote sellers para hindi mababoy ang ating eleksyon. Yung palang kalahati na, tanggal na ang problema ng bayan. Ang kalahati pa lang, tanggal na ang korupsyon. Because vote selling is a form of corruption. Nakikisama na tayo sa corruption. Kaya siguro yung iba na sinabi ni President Bongbong Marcos na, oh, mag-report kayo sa ano, mangilan-ngilan na report. Dapat milyon mag-report niya. Bakit? Hindi kayo makareport. Eh kasi tumanggap na eh. So, ganyan na nangyayari sa bayan natin. We are a part of the problem. Kagaya nga ng sinabi ng pare namin in one of his sermons. The people are part of the problem. Kasama tayo sa problema pag habang nagbebenta tayo ng boto. Puno't dulo po yan. Dahil habang nagbebenta tayo ng boto, gagawa ng gagawa ng paraan ng mga politiko na magkapera para pambili ng boto. Cyclical, umiikot. Wala nang katapusan. At any rate, I'd like to finish with a very, very positive note na awa ng Diyos, di pa naman tayo nagkakagulo. And sana itong mga vlogs natin, mga vloggers, pati na yung vlog, sana laging positive, pero we can't do away with negative stuff because kinakailangan pag-usapan natin eh. Oh, kasi kung hindi, platform din naman to para hopefully to effectuate change. No? Pero kung lahat tayo may takot sa Diyos, ang i-elect natin ay may takot sa Diyos, ang bumoboto ay may takot sa Diyos, eh, malaki na rin, kalahati na kagad, mariresolve natin ang ating problema. Yun lang po, rambling. Wala ho akong, I have no agenda, I have nothing here. Except to pour my heart out sa inyo, mga kabarangay. Maraming salamat po and God bless sa inyo lahat.